Alam nyo ba na ayon sa datos ng World Health Organization, mahigit 6 sa 10 Pilipinong edad 60 pataas ay may problema sa presyon, kolesterol o panunaw? Marami sa kanila ang nagsasabing kumakain naman sila ng masustansya araw-araw. Pero ang tanong, masustansya nga ba talaga para sa katawan ng isang senior? Marami ang hindi nakakaalam na habang tumatanda, nag-iiba ang pangangailangan ng ating katawan. May mga pagkain at prutas na dating mabuti noong bata pa tayo, pero ngayon maaari nang magdulot ng sobrang asukal, pamamaga o problema sa bato at puso. Kaya ngayon pag-uusapan natin ang 5 lokal na prutas na napatunayan ng mga eksperto at doktor na makatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga matatanda. Lahat ito ay prutas na madaling makita sa palengke, mura at kayang-kaya ng katawan, basta tama ang paraan ng pagkain. Pero mag-ingat, may mga seniors na kumakain ng maling uri o dami ng prutas at dahil dito, nagiging sanhi ito ng sobrang asukal, alta presyon o hindi magandang panunaw. Sa video na ito, ipapaliwanag ko kung alin ang dapat at kung paano ito kakainin ng tama. Manatili hanggang dulo dahil ang pangalawang prutas sa listahan ay madalas balewalain ng mga matatanda, pero ito pala ang prutas na may kakayahang bawasan ang pamamaga sa kasukasuan at protektahan ang atay. At bago tayo magsimula, i-comment nyo muna sa baba. Anong prutas ang madalas nyong kainin araw-araw? Baka isa ito sa pag-uusapan natin ngayon. Number 1. Saging. Ang pang-araw-araw na panglaban sa panghihina. Maraming Pilipino, lalo na ang mga seniors, ang naniniwala na ligtas kainin ang saging araw-araw. At totoo naman, ang saging ay may taglay na potassium, fiber at magnesium na mahalaga sa puso at kalamnan. Pero alam nyo ba na depende sa uri at dami ng saging na kinakain, maaari rin itong magdulot ng problema, lalo na kung may iniinda na sa bato o mataas ang creatinine? Ayon sa Philippine Heart Association, ang sobrang potassium ay maaaring magdulot ng hindi maayos na pagtatrabaho ng kidney, bagay na karaniwan sa mga edad 70 pataas. Kaya kung ikaw ay may problema sa bato, hindi pwedeng kumain ng saging ng walang kontrol. Ngunit huwag matakot, dahil ang saging ay hindi naman masama. Ang sikreto ay nasa tamang uri at tamang dami. Bilang doktor, inirerekomenda ko ang saging na saba o lakatan kaysa sa latundan dahil ito ay mas mataas sa fiber at mas mababa sa asukal. Ang isang pirasong nilagang saba bawat araw ay sapat na upang makatulong sa regular na pagdumi, maiwasan ang constipation at mapanatiling matatag ang enerhiya ng kalamnan.
Sa katunayan, si Mang George, 72 years old dati, ay palaging nanghihina at hirap sa pagdumi. Tinuruan ko siyang palitan ang tinapay sa almusal ng nilagang saba at salabat. Pagkalipas lamang ng 2 linggo, bumalik siya sa klinika at sinabi niyang mas regular na siya at mas magaan ang pakiramdam ng kanyang tiyan. Kung normal naman ang kidney function mo, maaari kang kumain ng saging araw-araw pero isang piraso lang. Kung may problema sa bato, limitahan ito sa 2 hanggang 3 beses sa isang linggo. Tandaan, ang saging ay simple pero makapangyarihang kaibigan ng katawan, basta hindi sosobra. Sa tamang paraan, ito ay makatutulong sa pagpapalakas ng katawan at pagpapanatili ng magandang sirkulasyon ng dugo. Number 2, papaya. Ang lihim na kaalyado ng bituka at puso. Ang papaya ay tinatawag na fruit of longevity sa maraming bansa tulad ng Japan at may dahilan kung bakit. Hindi lang ito pampaganda ng kutis, kundi isa rin itong natural cleanser ng bituka at atay. Ang akala ng karamihan ay pampurga lang ito. Pero para sa mga seniors, ang papaya ay isang tunay na kaalyado ng kalusugan. Ayon sa National Institute of Health, ang papaya ay may enzyme na tinatawag na papain na tumutulong tunawin ang protina sa pagkain. Sa mga edad 70 pataas, kung saan humihina na ang panunaw, ang papaya ay nakatutulong upang mas maabsorb ng katawan ang mga sustansya. Si Aling Rose, 68 years old, ay isa sa mga pasyente kong laging sumasakit ang tiyan at hirap umihi. Nang irekomenda ko sa kanya na kumain ng kalahating hiwa ng hinog na papaya tuwing umaga bago magkape, makalipas lang ang 2 linggo ay nagbalik siya sa klinika na magaan ang pakiramdam, regular ang pagdumi, at bumaba pa ang cholesterol level. Yun ang kapangyarihan ng papaya. Nililinis nito ang loob, ginagawang maayos ang panunaw at pinoprotektahan ang puso. Pero may paalala, kung umiinom ka ng gamot na pampalabnaw ng dugo, magpatingin muna sa doktor dahil ang papaya ay may mild blood thinning effect. Sa tamang paggamit, kalahating tasa ng papaya araw-araw ay sapat na upang linisin ang bituka, mapabuti ang panunaw, at mapanatili ang tamang galaw ng tiyan. Iwasan lang kainin ito ng malamig galing sa ref dahil maaari itong magdulot ng kabag. Tandaan, para sa malinis na bituka, magpapaya sa umaga, hindi sa gabi. Number 3, bayabas. Ang prutas na laban sa impeksyon at diabetes. Ang bayabas ay isang prutas na madalas nakikita lang natin sa bakuran, pero kadalasan ay hindi pinapansin.
Maraming seniors ang mas gustong bumili ng imported fruits tulad ng apple or orange. Pero alam nyo ba na ang bayabas ay 4 na beses na mas mataas sa vitamin C kaysa sa orange? Ayon sa Food and Nutrition Research Institute, ang isang pirasong bayabas ay may taglay na 200 mg ng vitamin C, sapat para palakasin ang immune system sa buong araw. Ang vitamin C ay napakahalaga sa mga matatanda dahil pinoprotektahan nito ang katawan laban sa impeksyon at pinapabilis ang paghilom ng sugat. Kapag kulang sa vitamin C, mas madali tayong dapuan ng sipon, ubo o impeksyon sa balat. Karaniwang problema ng mga may diabetes at edad 70 pataas. Si Tatay Ben, 75, ay isang diabetic na matagal bago maghilom ang sugat sa paa. Nang sinimulan niyang kumain ng kalahating bayabas araw-araw, napansin niya na mas mabilis maghilom ang kanyang sugat at mas madalang magkasakit. Isang pag-aaral mula sa University of the Philippines, Manila noong 2019 ang nagpakita na ang bayabas ay mayaman sa antioxidants na kayang bawasan ang inflammation o pamamaga sa katawan. Sa madaling sabi, nakatutulong ito na pabagalin ang pagtanda ng mga cells. Inirerekomenda ko sa mga pasyente kong over 60 na kumain ng isang maliit na bayabas o kalahati araw-araw, hilaw man o gawing katas. Pero huwag kakainin ng busog na busog dahil maaari itong magdulot ng kabag. Sa murang halaga, nakukuha mo ang benepisyo ng isang natural na bitamina para sa matatag na resistensya, matinding immune system at proteksyon laban sa impeksyon. Bumalik sa bayabas. Number 4, mangga, ang prutas na dapat kontrolado, hindi iwasan. Sino bang Pilipino ang hindi mahilig sa mangga? Ngunit para sa mga may edad na at may diabetes, ito ang unang prutas na pinagbabawal ng mga doktor. Pero narito ang katotohanan, hindi bawal ang mangga, basta't alam mo kung paano at kailan ito kakainin. Ang hinog na mangga ay mataas sa fructose o natural na asukal, pero napakayaman din nito sa vitamin A at lutein na mabuti sa mata at balat, dalawang parte ng katawan na madalas humihina sa pagtanda. Ang problema, karamihan sa mga matatanda ay kumakain ng mangga kasabay ng kanin o kakanin, dahilan kung bakit sumusobra ang asukal sa dugo. Si Aling Linda, 70 years old, ay may borderline diabetes at matinding hilig sa mangga. Nang turuan ko siyang kumain ng isang maliit na piraso ng hilaw o manibalang na mangga sa tanghali at huwag itong isabay sa kanin o matamis na pagkain, makalipas ang 3 linggo ay bumaba ang kanyang fasting sugar mula 130 pababa sa 108.
Ayon sa Asian Journal of Clinical Nutrition noong 2021, ang hilaw na mangga ay may polyphenols na tumutulong labanan ang oxidative stress sa katawan, dahilan kung bakit nakatutulong ito sa puso at kalamnan ng mga seniors. Kaya ang payo ko, kumain ng manggang hilaw o manibalang, huwag sobrang hinog. Kalahating piraso lang sa isang araw at kainin ito mag-isa, hindi kasabay ng kanin o soft drinks. Ang leksyon dito ay simple. Ang mangga ay hindi kailangang iwasan, kailangan lang kontrolado. Number 5, pakwan, ang prutas na pampalamig at pampababa ng presyon. Sa mainit na klima ng Pilipinas, natural lang maghanap ng malamig at matubig na prutas. At isa sa mga paborito ng marami ay pakwan. Ngunit maraming seniors ang umiiwas dito dahil akala nila mataas sa sugar. Ang totoo, ang pakwan ay may mababang calorie content at halos 90% tubig, kaya napakaganda nitong prutas para sa mga may alta presyon o gustong bumaba ang kolesterol. Ayon sa Harvard School of Public Health, ang pakwan ay may lycopene, isang antioxidant na nakatutulong magpababa ng panganib ng heart disease at stroke. Mayroon din itong citrulline, isang amino acid na nakatutulong mag-relax ng blood vessels para mas maayos ang sirkulasyon ng dugo. Si Mang Arturo, 74, ay dati laging mataas ang BP tuwing hapon. Nang payuhan ko siyang kumain ng isang tasa ng pakwan bilang merienda, imbes na soft drinks, bumaba ang kanyang presyon mula 150/90, naging 130/80 sa loob lamang ng 3 linggo. Ang payo ko sa mga seniors, kumain ng isang tasa ng pakwan tuwing hapon, lalo na bago maglakad. Iwasan lang ang malamig na pakwan galing freezer dahil maaari itong magdulot ng kabag. Huwag sosobra dahil kahit natural ang tamis, may asukal pa rin ito. Sa tamang dami, ang pakwan ay hindi lang pampalamig, ito ay pampahaba ng buhay. Kung mapapansin ninyo, hindi naman kailangan ng mamahaling imported na prutas para maging malusog. Ang mga lokal na prutas na ito, saging, papaya, bayabas, mangga, at pakwan, ay sapat na upang mapanatili ang lakas, linisin ang dugo, at protektahan ang puso. Pero tandaan, less is more. Ang sekreto ay nasa tamang dami, tamang oras, at tamang kombinasyon. Huwag sabay-sabay at huwag sobra-sobra. Mas mainam din na kainin ang prutas bago magkanin, hindi pagkatapos, upang mas mabilis itong maabsorb ng katawan.
At higit sa lahat, piliin ang prutas na bagay sa kalagayan mo. Kung may diabetes, mas piliin ang may mataas na fiber at mababa sa asukal. Kung may alta presyon, piliin ang matubig at may lycopene tulad ng pakwan. Kung ikaw ay edad 60 o 70 pataas, simulan mo na ang simpleng hakbang na ito araw-araw. Sa halip na soft drink o matatamis na tinapay, piliin ang isang hiwa ng papaya o isang tasa ng pakwan. Minsan, ang sikreto sa mahabang buhay ay nasa mga prutas na lumalaki lang sa ating bakuran. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like mo at i-share sa mga magulang, lolo't lola o kaibigan mong senior. At i-comment mo sa baba, "Pipiliin ko ang kalusugan araw-araw." Ako po si Doc Jim, ang inyong kaibigan at tagapayo sa kalusugan, nagsasabing, sa tamang pagkain at disiplina, may mahaba at masiglang buhay kahit lampas 70.